Tanda na rin ako kasi tumatanda na rin ka!
So yung mga pangat, ano ba yun?
At si Mama. Ah,
So yung mga pangat, lalabas na namin, hindi katapos natin kumain, hapon na mga pangat actually.
singkwenta na pala kayo. Ba't parang hindi halata pa?
Dahil nag, pag huminto ako saka mag...
<laughs> Hindi sinasadya ko.
Ay! So yung mga pangat, dito tayo sa Ariga Metro Station. Yan. Lagi na lang tayo sa Metro Station na. Medyo madilim na time check muna tayo mga pangat. Alas diyes na sa Pilipinas, dito naman is alas sais na ng hapon.
Ano na? Sabi ng bilis ng oras sa kanila.
Ha?
Ang bilis ng oras sa Asia.
Ba't sa atin mabagal? Pares lang yan.
Hindi ako mabagal.
<laughs> Ah, mabilis na yung oras sa Pilipinas, dito daw mabagal.
Hindi mabilis.
Pares lang yan eh. Parang mali tayo. Dapat ba? Ah, dito tama.
Papa, sigurado ka saan ba?
Oh, andun yan sa dulo. Nakita ko na yan. Dito yan, dito tayo banda. Mo tingnan mo yung mapa. Medyo malayo lang, maglalakad pa tayo doon sa dulong-dulo.
Wait lang.
Bilisan mo, bilisan mo. Ano, tama? Yung pangalan ang importante, yung pangalan. So yung mga pangat na mamaya may pupuntahan tayo. Pero next vlog na siguro yon. May tumatawag.
Malapit sa A D C B D Bank.
Ha? Ay lang. Ah, dyan malapit.
Kita ko.
Andun yung A D C Bank. So yung mga pangat, oh, rush hour ngayon ang Dubai. Ayun, oh, mga kababayan natin, sobrang daming abala sa pag-uwi at pagpasok sa kanilang mga bahay-bahay. Yan. Oh, may nanghuli. Oh, may nanghuli. Oh, may nanghuli. Oh, ang bilis. Ang bilis. Oh, buhu. <laughs> May, may nanghuli, may nanghuli.
Ano yun?
Oh, nanghuli na. Bawal ang helmet eh. Huli ka, walang helmet eh, no? <laughs> Takakas ka pa. May pulis, may pulis. Hata. Hatay. <laughs> Huli, huli. Balik na siya eh. <laughs> Natakas ka pa. <laughs>
Nakatakas yung isa.
Ha?
Tuloy yung alak nila ang baho.
Oh, di ba? Huli, di ba? Checkpoint yun eh. Oh, di ba? Huli, oh. Mga huli sila. Huli! Sa mga ganyan. Kung oh, siyempre, deport yan.
Anong gagawin sa kanila ba?
Deport o kaya may fines.
Hindi yun deport.
Hindi, oo, deport.
Deport agad.
Ikukulong ka muna tapos deport. Ganun yan, ilang araw.
Hindi ka na babalik dito.
Hindi na, ban ka na. Tapos na ang kaligayahan mo, ganun yun. Hindi.
Engot kasi sila eh.
<laughs>
Deport ka na to, hindi ka na makakabalik ng U A E.
Nakita niyo mga pangat yung si senaryo, sakto-sakto na kuha natin ng video ni ate.
Gawa ka ng video pa.
Oh, di natin sinasadya yun, pero <laughs> takas-takas mo siya eh.
Yari ka. Hindi, nakatakas yung isa.
Hindi, ayun.
Nabunggo niya nga yung kasama niya. Nabunggo niya yung kaya natu-, nahuli. Ah, sobrang pagmamadali niya.
Ah, ganun.
Hindi mo ba, nakapolo yung isa eh.
Oh.
Tapos, di ba, nagmamadali na siya magbike. Na, nabangga niya yung kasa, yung ka, ano niya, ka-vendors niya.
Oh. Oh.
Kaya nahuli yun. <laughs> Siguro sabi niya, patakas na ako ah.
<laughs> Ah.
Yung nahuli, nabunggo niya, kaya Lang eh. Doon nga rin sa Ajman pa, sa Ajman, di ba, na, nagbe-beach kami ng mga kaibigan ko.
So kasi mm.
Nagtataka kami, may isang nakaparada sa dagat, pulis talaga na nakasasakyan. Talagang pumasok sa beach, sa mga lupa, sa buhangin.
Oo.
Tapos naka-steady lang siya doon, wala, wala siyang ginagawa, naka-steady lang siya. Tapos syempre, yung isa namin kasama na Morocco, yung boyfriend ng kaibigan ko, iniisip niya, ano baka i-check siya.
Oo.
Ah, paso na visa niya eh. Di parang kinakabahan kami lahat, di kami umaano. Kumikibo, parang kunya nagkukwentuhan kami, tapos kumakain kami, ganyan, ganyan. Tapos nagtaka na naman kami, may dumating na naman ang pangalawang sasakyan. Tapos, kita namin yung plastic ng mga vendors doon, iniwan nila.
Oh.
<laughs> You know, sila pala yung binabantayan kasi parang may siguro nagsumbong din, nairita yung, nairita yung mga taong tumatambay doon na lagi nilang binibentahan, ganyan, siguro nagsumbong.
Ah. Oh, pwede kayo, pwede mag-inom pero may proper na bilihan at dapat may lisensya kayo.
Pero,
Yun yung uh, tamang uh, way, no? Hindi yung gano'n na illegal. Pag illegal ka talaga, kulong ka nun mga pat, tapos deport. So yun.
pero ang maganda lang doon pa, di ba iniwan nila sa gitna? Doon, ang tagal doon, ilang hours, walang gumalaw. Pagbalik nila, nakuha pa nila yung paninda nila. <laughs> Hindi kinuha ng ano, baladiya, sinilip lang. Tapos tinanong yung lahat ng tao doon kung kanino yung ganyan, ganyan. Kilala nyo ba yung may-ari nito, ganyan, ganyan. Hindi naman nila kinuha, tapos hinayaan na nila.
So yung mga pangat, uh, lesson learned, no? Sa mga pupunta rito, ingat lang tayo sa mga ganong illegal. Mayroon naman proper way dito sa Dubai. Paano kayo makabili ng alak kung sa mga talagang uh, workaholic dyan.
Pero doon kasi medyo... Pero kasi kailangan mo na, guys.
<laughs> Pero mas, mas maganda kung hindi ka workaholic doon. Kumbaga, life is easy. No? Life is relaxed.
Pero,
Life is no tension.
ay ba, uy,
Life is uh, good kapag wala kang bisyo. No <laughs> vices. Pero, ah? Lampas na ba tayo? <laughs> Lakad na lakad. Uh, maganda talaga mga pag, pag no vices ka, di ba? No vices is life is full of relax and and happiness. No, di ba? Ito yung mga pa, dito tayo pupunta. Yan. Yan. Sa Queen Medical. Aray ko. Yan. So wait lang, papasok tayo sa loob. Yeah. Yan mga pa, pipirma siya para sa kanyang uh, pamana. <laughs> So yung mga pa, tapos na kami. At uh, anong feelings mo? Aray ko.
ang sakit.
Bakit? Ba't masakit? Feelings?
Ganun talaga guys sa mga, sa mga may braces diyan, ganun talaga, di ba? Every adjustment talagang may pain.
Uh, masakit. So magkano siya? Uh, one, one, uh,
one hundred fifty adjustment. Pero meron akong discount, naging one hundred twenty na lang. Pero uh, next month, normal ano na price na, one hundred fifty.
kaya lang, magpapano ito? One? Ano, dito tayo. one hundred twenty equivalent to Philippine money. Kayo na mag-convert, no, sa Philippine money. Times fifteen, yun mga pangat. Kung alin mas mura at saka sa Pilipinas. Bye! How much tempered glass? Eh mga pangat, magpapalit tayo nito. Yan. Kasi durug-durug na siya mga pangat, eh, no? Kawawa naman, di ba? Kasi mga pangat, ito makita yung mga pangat. Yan.
Nasugatan kasi ako, para ako nasulugsugan mga pangat. Delikado yun kasi mga pangat. Ano yun eh, bubog. Kaya sabi ko, nagtitipid tayo sa ten dirham. Kaya kailangan ko ng palitan to.
This is only?
Kaya yun, papalitan na natin.
In.
Para hindi tayo madelikado.
Which model?
Nokia, Nokia.
Bili ka rin ng case mo pa.
Peace out. So yun mga pangat, kaya alam nyo, kaya bakit ganito?
Palitan.
Peace out na kasi yung mga, mga accessories niya.
Saan na yan?
No, gaya niyan, wala daw silang ganito. Saka yung minsan yung bahay nito, yung casing nito mga pangat, wala din. Ang hirap, ang hirap hanapin. Sige, wala tayong ilaw, madilim na.
Sakit ng ipin ko. Diyos mio, Marimar.
Oh, yun, madilim. Kaya tsaga-tsaga lang tayo mga pangat. So, sabi, sabi nung, ano ba, malwari natin, ela, ela, ela daw, wala daw.
La. La sa kanila, no.
Uh, ha?
No.
Kaya iba.
Aywa.
Pag meron sa iba, kasi nasusugatan ako ito mga pangat, oh.
Tamam. Nam? <laughs> Yung ano nila, yung mga gano'n nila, nam? Sabihin yes.
Oh, so yun, uh, yun nga mga pangat sa mga nagtatanong no, kung mas alin ba mas mura sa Pilipinas o dito, yung braces sa ngipin, saan mas mura?
Nasa Pilipinas. Pilipinas.
Mas mura sa Pinas pero mas affordable dito. Di ba?
Ha?
Kahit na sabihin mo mas mura doon pero hindi mo naman afford, wala rin. <laughs>
Oo, oh, mas affordable man man dito.
O, di ba?
Yung
Hindi, yung pa-brace magkano?
sa Pilipinas?
Dito.
Dito, installment, one thousand dirham.
Walang installment, general, babayaran mo.
Wala, hindi. Hindi, wala silang rate na ganun.
Hindi, yung babayaran mo magkano ba talaga?
Depende nga sa patients. Kasi kada buwan, i-estimate mo yun ah. Sabihin natin one year ka magbe-brace.
Oh.
one hundred fifty every adjustment.
Oh.
I-times mo yun sa twelve months.
Hindi, nung unang pagpakabit mo niyan, magkano binayaran mo?
one thousand dirham nga.
Oh, one thousand dirham yun, tapos.
one thousand dirham.
Bukod-bukod yung adjustment. Hindi, eh, sabi mo, sabi mo kasi, ins-
one thousand dirham installment. Installment. Ibig sabihin installation.
bakit hulog-hulugan?
Hindi. <laughs> Papa, one thousand installation.
Ayun, kasi installment kasi installation, magkaiba yun.
Installation. Installment. Ins- installation.
I- installment, ibig sabihin, huhulog-hulugan mo.
Hindi, installation.
Oy. Oh, yun, installation, magkaiba yun eh.
Pare, parehas lang. Sila Ate Anika, hindi nga nag...
So, yun.
Magkano installment mo? Ginaganon-ganon nga ako yung installation.
Oh, so, yun, eh, installation. So,
Installation. O, sabihin na natin, installation, one thousand dirham.
oh, one, okay, one thousand dirham. So, yung one thousand, oh, sige, one thousand,
Every adjustment every month. Ako mag, ako magsasalita kasi di ka naman nakabrace eh.
di ba nakabrace?
<laughs> Ayan, tapos, every month adjustment, one hundred fifty.
Singaw eh, f, f. Ah.
Kung gusto mo ng with cleaning, two hundred dirham.
Pero hindi sa lahat ng clinic gano'n ang presyo. May iba't iba. Pero doon naglalaro yung range niya mga pangat.
Ayun, social yun eh.
Yung, yung lahat naman dito social eh. Wala namang hindi, wala namang pipitsugin clinic dito eh. So lahat yun mga pangat, yung cleaning, ito lang ha, para pinaka-general niya, one fifty to two hundred. Eh yun yung pinaka, bukod pa yung deep cleaning, yung ordinary lang yun mga pangat. So minsan may discount pag pala, pabalik-balik ka na, nagiging ninety-nine dirhams na lang, parang ganon. Ang daming hulihan ngayon mga pangat, oh. May mga pulis, teka lang, tanggal natin ano, yung ilaw.
Yari ka dyan.
<laughs> Baka madali tayo.
May mga hulihan, mga, may mga checkpoint ngayon, mga malupit ang checkpoint kasi siyempre,
Di, bakit? Yan, nagkakaroon na sila ng checkpoint ngayon.
uh,
Sa Pilipinas, araw-araw may checkpoint.
hindi, dito hindi naman yan. Ano lang yan, minsahan lang yan. Kumbaga panapanahon lang, weather, weather lang rin.
<laughs> Pero dapat lag araw-araw, dapat talaga, eh, ano sila.
Pag mayroon, hindi, hindi kasi hindi mo mahuhuli pag lagi kang meron. Di ba? Tinan mo, nakakahuli sila ng mabil maramihan. Kasi nga, minsanan lang eh.
Oo, sa Pilipinas?
Nawala tuloy yung pinag-uusapan natin. Teka lang.
Sa Pilipinas, ah,
Huwag na yung pag-usapan natin. Bahala sila doon sa hulihan na yun. Eh, yung mga hinuhuli kayo na yung dinadaan natin mga bata, doon pa rin sila yung mga checkpoint. So, babaya yan, kaya na to, walang helmet. Huli ka. Hindi na sinunod yung ano. Patay, huli din, huli. <laughs> Yung ba?
bawal ba yan dito?
Oo, oh, hindi. Eh, hanapan ka ng M L S I D, lahat yan. Di ba nangyari sa akin yan? So, balik tayo doon. Pabayaan mo sila doon. Uh, mga huli-huli, ganyan talaga yan. Kahit saan bansa may ganyan. Ngayon yung, yung one hundred to two hundred dirhams na yun mga pangat, is affordable yun pag andito ka. Kasi convert mo sa Philippine money, two thousand, no? three thousand pesos.
Oh.
Ganun ba yung cleaning sa Pilipinas? Hindi, di ba?
Cleaning?
Oo.
five hundred.
O, five hundred, di ba? Mura. Pero pag andito ka, ganun yung presyo. two hundred, so mapatak siya ng three thousand pesos. Medyo mahal. Mahal talaga. Tapos yung ano, yung braces na installment, one thousand dirham, no? So mag fifteen pesos, magkano ba sa Pilipinas?
Oo, mahal talaga, fifteen thousand pesos. ten thousand.
ten thousand. O, konti lang diferensya kung tutusin, five thousand.
Hindi, pero ang merong ano si ano ha, yung Pilipinas ha, meron silang maximum na babayaran mo, thirty thousand. So, mura pa rin. two thousand dirham lang dito.
one hundred fifty, ano one hundred fifty?
Is one fifty times twelve months.
Ah.
one eight plus one thousand is <laughs> two eight.
Ah. two thousand eight hundred dirhams.
Magkano? Times mo yun sa forty-two thousand.
fifteen.
<laughs> One year pa lang yun ha.
forty.
Paano kapag yung ipin mo hindi pa umayos ng one year? May another two years pa.
Oo.
Kasi talaga may maximum na umaayos ang ipin two years eh.
Oo.
O, sabihin na natin one fifty times twenty-four.
Magkano?
<laughs> three thousand six hundred plus one thousand.
Ha?
four six times fifteen. sixty-nine thousand.
sixty-nine thousand pesos for one year?
Two years.
Two years. Six, oh, ay, oh, magkano sa Pilipinas yun?
Eh, sa Pilipinas, sa, sa Pilipinas, thirty-five thousand yun yung ano nila.
Maximum na yun.
Maximum nila. Oo.
Hanggang kailan maayos na yun.
Oo, kailangan maayos mo na yun.
Pero, magkano? thirty?
thirty-five thousand pesos.
Okay, thirty-five thousand. Sige, nasa Pilipinas ka, thirty-five thousand. Minimum ang sahod mo.
Yun eh.
Kahit na, kaya mo bang mag-ano, may, may anak ka, ganun, ganun. Wala, hindi kaya. So, dito kahit ganun, ganun kalaki yung presyo, kaya mo kasi nga, yung sahod mo rin naman eh. Kumbaga, afford pa rin.
Ang mahal, three thousand.
Yung kagaya ng cleaning, ninety-nine dirhams, minsan ninety-nine na lang, one hundred twenty.
Tapos ngayon, magugutom ka pa.
Depende na lang sa capacity mo, no? No, sa, sa salary. Doon na lang ng nag-ratio. Tara, mga pang, sa pangalawang pagkakataon, titingnan ulit tayo kung merong uh, uh, glass protector. Yan. Kasi tinanggihan niya, pero pinagpilitan ko mga pa, dinuldul ko yung cellphone ko. Gawa mo ng paraan, sabi ko.
You can change it?
Checking. Checking daw, checking, checking, checking lang.
I only checking.
Tinitingnan niya mga pera. Sabi ko, please, gawa mo ng paraan. Dahil nasusugatan tayo eh. And, ha? Sorry?
You don't have YouTube?
Sorry daw, sorry.
You go to this one.
I don't like.
Wala talaga mga pangat. Salamat, salamat. Wala talaga mga pangat. Lang ano.
Kilala niya yung pangalan mo po, no? Ibig sabihin, hindi ka lang niya nakilala sa ganito. Hindi ka lang niya kilala sa t-shirt. Alam niya talaga pangalan mo. Kasi yung iba, napanood kita eh. Nalimutan ko lang kung ano yung pangalan mo sa ano. Siya talaga, Rojen T V. <laughs> Ibig sabihin, kabisadong kabisado ka niya.
Ayun nga pala mga pangat, yung ano, yung binabanggit ni, binabanggit ni Prinsesa. Mga shoutout natin.
Shout out po kay Kuya Richard Ramos.
Yo.
Richard, tama po ba?
Oh, oh.
Ay, sir, shout out po na na-meet nga natin siya kanina. Kasi bigla niya, bigla kanyang inakbayan.
Oo.
<laughs> Nagulat ako, kala ko kilala mo. <laughs> May si Rojen T V kasi parang pag, pag-akbay niya, parang ay, kilalang kilala eh.
Oo, kala ko pa.
Pero at least, mas gusto namin yun guys, yung talagang yung close na close.
Oo. Kasi paglapit niya mga pangat, inakbayan niya, oh, Rojen T V! Ganun, ganun. Nakita ko rin si Prinsesa. Gumaganon siya. Ang sarap, ang sarap sa pakiramdam. Kaya salamat sa'yo, sir, sa pag-approach mo. Kaya lang nahiya siya sa camera mga pangat. You know? No?
Nahiya din ako sa kanya. <laughs> Kasi parang, ay, hindi pala kilala ni Papa.
<laughs>
<laughs>
Ano, ano expect mo, kilala ko? Para tropa?
Oo, parang tropa.
Mm. Oh, okay, okay, good. Kaya,
Akala ko yung parang pinaprank ka lang ng tropa mo na parang, isa dyan, di ba may ganun, di ba?
oo.
Kaya parang, ay, hindi pala kilala ni Papa.
So, eh, medyo na, na Star Trek ako.
<laughs> Ganyan talaga si Papa guys, pag may nakakita sa kanya, nakakilala sa kanya, nahihiya siya.
<laughs> Hindi ako nahihiya.
Sabi ko, ba't
Kumbaga, hindi ako nahihiya. Kumbaga na nabibigla lang. Nabiiba yung sa nahihiya, nabibigla.
na parang may nakakilala sa'yo, no?
Oh, nabibigla ka lang.
<laughs> Nakita ko rin si Prinsesa.
Ha?
<laughs> Nahiya ako kasi parang nakita ko na rin si Prinsesa. Uy, <laughs> nadamay.
<laughs>
Alam niya rin yung tawag mo sa akin.
Oo, diba?
<laughs>
Yun yung mga sumusuporta ng solid. Kaya maraming maraming salamat, sir, sa at sa mga sumusuporta sa atin, syempre. Tawid na tayo, takbo!
Lipad!
Why are you running? Ay, ah, di na! Yeah. Yun. Maraming salamat, sir, sa suporta mo. At sa mga team pangat yan na mga sumusuporta dito sa uh, Dubai Area.
U A E.
Yun. At yung cellphone natin hanggang ngayon, naghahanap tayo ng nagpapagagaw.
Baka yung si Janjan ah.
Ano?
<laughs> Charis. Yung Janjan na nangungulit sa akin pag nagla-live ako.
Alin?
Anak ni Rojen T V ko sa saan napupunta.
<laughs>
<laughs> Anak ni Rojen T V nagpupuyat.
Hindi, ang pangalan niya iba eh.
<laughs> Richard.
Oh.
Hindi lang yun. Pag nagla-live ako sa TikTok, nandun siya.
Ah, oo.
Lagi niya ako inaasar. Anak ni Rojen T V, puyat ng puyat. <laughs>
<laughs> Sabi?
Oo. Oh, di natutulog.
Yun.
Magagano.
So yun, maraming salamat sa mga suporta, syempre. At yun mga pangat, dahil uh, wala tayong makita na pagawa nito, siguro next time na lang. And then, pupunta tayo ng Al Ghurair, titingin tayo ng plancha kasi yung ating um, mahal na asawa umisis sa Pilipinas, rumirequest ng plancha mga pangat.
Tingnan mo ang ganda ng buhok ko.
So yun, tingnan natin kung magkano yung presyo and kung kaya natin bumili ngayon, bili tayo.
Fran.
Pang-box ba? Dagdag din sa box mga pangat. Let's go! Tara, bilisin natin kasi nakakaya doon sa sasakyan.
Papa, ang ganda ng buhok ng ano, negro.
Ha?
No?
<laughs> Ano?
Ang ganda ng buhok niya.
Nang alin?
Yung pagka ayos ng buhok niya.
Ano yun? Ano yun? Gawa lang yun.
Oo nga, pero ang ganda, ang haba. Napahaba niya ng ganun kahit ganun yung buhok niya, luganit, di ba? Alam ko luganit yung buhok nila.
Hindi luganit, kinky.
Kinky nga, pero luganit yung parang hindi mo masuklay.
Oo.
Pero ang galing, napahaba niya ng ganun tapos napagawa niya ng
Oh, yung mga, di ba yung mga African lady, mga pangat, di ba kinky yan sila. Tapos, oh, ngayon ang ganda ng pagkakatentas.
yung dikit talaga.
So yung mga pangat, yung night market, oh, you know. Palagi kong pinapakita sa inyo, no, paulit-ulit. <laughs> Wala lang, i-update para laging updated.
Uwi muna kaya tayo sa bahay, yung cellphone ko baka pasabog na yun.
Hindi, dito na, ito na. Ito na tayo eh. Tapos pupuntahan pa tayo mamaya.
Wait lang, iihi pa ako. Ihi muna ang ano una, naiihi na ako.
Kaya nga dito tayo. Pasok tayo mga pangat sa Al Ghurair. Let's go! So tingin tayo ng plancha dito mga pangat. Ito plancha. Ito yung gusto niya, seventy-five dirhams. Tahil, tapal. Tingin pa tayo ng mas maganda pa. Ito sa buhok. Medyo pricey nga lang siya, no? Ito pang steam. Ito siya, no? So yung mga pangat, tumitingin siya ng juicer. Yan mga pangat. Tip ko lang, yan. Ewan ko lang kung ano nabanggit ko sa mga vlog ko to. Ngayon, tip ko mga pangat sa inyo, sa mga hindi nakakaintindi, lalong-lalo na hindi, uh, hindi technical yung mga trabaho. So tip ko lang, pag bibili kayo ng may motor, like ganito, juicers or anything na may motor, kailangan uh, sixty gigahertz. Yan. Kasi ang ano sa atin mga pangat sa Pilipinas is sixty gigahertz tayo. Dito kasi fifty. So maganda pag ang nakalagay sa motor is uh, fifty to sixty gigahertz.
No, fifty.
Ano?
fifty to sixty.
Saan patingin? Tingin.
Ayun.
Pakita mo sa kanila. Ano siya?
Ayun, tinuturo ko nga. Oh.
Mo lang. So yun mga pangat, kailangan ganun, fifty to sixty gigahertz, ibig sabihin pwede sa Pilipinas yun. Kasi pag nagdala kayo ng equipment o anumang may motor sa Pilipinas ng fifty lang, masisira agad yan mga pangat.
Ano, ano to?
Yung frequency niya, kung tawagin.
Paano to pa?
Yun lang, sana nagkaroon kayo ng idea, no?
Ilalag... Paano?
<laughs> So yung mga pangat, bumili kami ng dalawang Oreo.
Omo.
Yan. Tapos bili kami ng rice cooker. Pabox natin yan mga pangat, pabox natin. Tapos ito siya, ito siya yung quality niya, oh. Mga pangat, oh. Yan. Yan. Diba?
Lagay ka.
fifty sixty gigahertz siya. Mga pangat, kalikutin muna natin, ha. Okay. Tapos you put rice, how many k?
Put rice how many kilo?
Ah, eight hundred. Ah, only eight hundred gram. Okay. Not one kilo, ah. Okay.
Ano pa?
This one, two dirhams. Okay, okay. Whew. So yung mga pangat, nakabili tayo, you know? Yun. Ah. Ah. No? Napabili tayo ng plastic, two dirham bawat isa mga pangat to.
Yan, Carrefour plastic stick bag.
Kano sa Pinas? thirty pesos.
Yan, thirty pesos ang isa. At meron pa tayong pupuntahan mga paangat. Teka lang, ilaw natin, madilim yan eh. Gabi. Siguro next vlog na yun mga paangat. At shoutout ulit kay Richard Ramos. Yan. Sir, sa pag-upload sa amin, maraming maraming salamat. Medyo nagkabi.
May mga nag-approach na nag-approach na iba rin kasi hindi nagsabi ng name.
Oh, may mga nag-approach kanina yun sa may C R. May tumawag din. Si Rojen! Ay, si Rojen yun na. Mga ganun sila. Maraming maraming salamat sa mga nag-approach. Siyempre sa mga sumusuportang solid sa Team Paangat. Siyempre, hanggang dito lang ito mga mat. Maraming maraming salamat sa pagsama sa amin. Uh, again, sana lang nag-enjoy kayo at natuto kayo. Nagkaroon kayo idea. At siyempre, kung bago ka pa lang, don't forget to like, share, and subscribe sa ating YouTube channel. At siyempre, think positive lang, good vibes. God bless you all. Siyempre, sa lahat ng pagsubok at tagumpay, to God be the glory. See you on the next one! Let's go!
<laughs> Bye-bye!
Hmm.
Ano yung ano ko?